Magandang buhay mga kalakwatsero. Another day, another vlog, araw ng linggo. Dito sa Seawall. Ganyan parati yung ganap ng beef pares nila Lakwatsero dito sa Seawall.
Ma'am, chocolate na sa kada, no? Chocolate lang. Laglag ka, malaglag ka, ha? Laglag mo sa nagsaka.
Ganda ng view. Good evening, good evening, good evening. Ayan po mga kalakwatsero. Wala nang edit-edit. Wala tayong videographer. Kung napansin niyo yung mga video ko, walang edit-edit. <laughs>